Buhok, buhok!
Sarap naman yan natin. Sige ba? Huwag ka na! Wala ka na nalunok. Sige, yung ba kumain?
Babae lang ang kakain!
Hindi.
Madaya ka!
Nahuli ba?
Huwag ka.
Hoy, panalo na
Nagkakainan na sila.
Walang, walang dayaan.
kami! Ay, oo nga! Ba't ganun? Wow, sarap! Uy!
Oy, Dazzle, tignan nyo ato. Siya ang kumakain, hindi pwede.
Turuan na kita, ate.
Disqualified?
Price niyan! Anong price niya?
Kiss daw, kiss.
Kiss, kiss! Halik, halik! Halik kay pangit!
Ate, nakaya mo naman, di pa tayo nakakalahati!
Halik kay Ipis.
Ayan! Ah, sarap! Mm.
Alpas si Jinky.
Sarap naman!
Ang galing naman natin, Jinky!
Wow! Yan, yan! Ah. Go, go, go! Wow! Mabi mabili yan ah!
Panalo na si Jandet!
Ah, silang...
Panalo na si Jandet!
Ay, ubos ang red! Go, go!
Oh, ubusin ang red! Ubusin ang red! Sige pa.
Di pa.
Ano yan ang pumuti? Jandet, ang bilis kumain, Jing.
Yun, yun, yun. Tamis?
Ano? Pati yung ano, balat!
Hindi, hindi makapal kasi masyado.
Okay.
Dapat kalahati lang ganun, no? Makapal.
Ikaw kaya naghiwa.
Hindi, dapat pinainom
Ang galing
Eh,
natin ulit.
naman!
tinanggalan mo sana.
Oh, malapit na, malapit na!
Hindi ko naman alam na contest pala. Eh, pinaiwa lang.
Nanalo si Jandet. Ina, ina, akin na yan, akin na yan. Ubusin mo daw.
Pati balat! Pati balat! Pati balat!
Umawa ko!
Hawakan mo na, Jandet, kasi nahawakan nila.
Kaya natin to, baby!
Madaya! Madaya!
Tapos na, oh! Tapos na kaya kami.
Ay, di pa tapos!
Ah, meron pa rin red.
Ano yan?
Madaya si Rolando.
Ang bagal kasi!
Daya!
Mas malinis yung sa amin.
Sinong mas maputi? Ang maputi. Mas malinis ah! Sa Ate Jingkay, hindi lang pangbuto! Din!
Madaya ka, Jeremy. Binibigay mo eh. Kami ni ate kuya, oh.
Pasamit tuloy ako.
Kami. Kami, third kami.
Ah! Talo si Kuya!
Third kami.
Talo si Kuya! Talo si Kuya! Talo si Kuya!
Third kami, third.
Eh, makapal.
Ang daya nyo! Ang daya nyo!
Sabi ko pati yung balat.